Friend, pinag-uusapan ka, pinagkakalat ni Ian na may nangyari daw sa inyo.
Hoy, Ian! Ano yung pinagkakalat mo, ha? Bakit mo sinasabi sa mga taong may nangyari sa atin? Eh, hanggang coffee date nga lang tayo, eh.
So, totoo nga yung sinabi ng iba na kung sino-sino yung ginagalaw mo. Sabi ni Eya, may tulo ka daw.
Ay! Mukhang ayos na ayos ka, friend, ah. May date ka ba ngayon?
Ay, oo. Niyaya kasi ako ni Ian lumabas. Coffee daw kami.
Ay?
Eh, mukha namang mabait yung tao. Kaya pinagbigyan ko na. Unlike sa mga ibang nagchat-chat sa akin, ang babastos.
Date talaga, friend? Pero, ingat ka, ha. Teknik na ng mga lalaki ngayon yan. Kunwari, bait-baitan, pag nanliligaw. Pero pag naging sila na, sku! Lumalabas ng mga tunay na ugali. Mga mapagpanggap! Mag-ingat ka, friend, ha? Pero ang ganda mo ngayon.
<laughs> Thank you. Oo, mag-iingat ako. Balitaan na lang kita.
Sige, sige.
<laughs> Sige. Sige na, una na ako ha. Baka malate pa ako sa date.
Nako, kabog.
<laughs> Ikaw talaga.
Ganda.
Salamat sa pagpunta. So, ano? Kailan mo ko sasagutin?
Ang bilis naman. Bakit mo natanong yan?
Sumama ka na sa akin eh. Kailan mo ba ako balak sagutin, ha?
Wait lang ha. Naguguluhan ako, nagugulat ako sa mga sinasabi mo.
Ano bang gusto mo? Gusto mo ba pag-usapan natin ito sa pribadong lugar?
Ano ba? Bakit ba nagkakaganyan ka? Parang agresibo mo naman.
Huwag kang pakipot. Alam ko naman gusto mo ko eh. Tsaka wala akong babaeng hindi nakukuha.
Kapal lang mo naman ang mukha mo. Tigilan.
Ikaw may araw ka rin sa akin. Papayanin kita. Tingnan mo.
Uy! Anong meron? Nakakunot noo mo dyan.
Friend, pinag-uusapan ka, pinagkakalat ni Ian na may nangyari daw sa inyo. Ah, pinag-uusapan ka dito sa G C naming mga diwata. Ini-explain ko naman sa kanila eh. Alam ko naman hindi ka ganun, di ba? Kaso itong Ian, ang mismo nagkakalat.
Tama na nga yan. Hindi worth it makipagtalo at ipagtanggol ako sa mga taong yan. Nasaan niyang iyan na yan? Kakausapin ko yan.
Hoy, Ian! Ano pinagkakalat mo, ha? Bakit mo sinasabi sa mga taong may nangyari sa atin? Eh, hanggang coffee date nga lang tayo eh.
Di ba pinahiya mo ako? Sabi ko naman sa'yo, gaganti ako eh. Sa tingin mo, papalampasin ko yun.
Pakasama mo. Porket alam mo mabait ako. Kala mo rin palalampasin ko to. Magantay ka lang, makakarma ka din.
Sige! Tingnan natin kung saan yung kaya mo. Mag-aantay ako ah. V, kailan mo ba ako sasagutin? Tagal ko na nanliligaw sa'yo eh.
Actually, gusto ko nang gawin yan, Ian. Kaso, meron kasi ako nabalitaan eh. May kumakalat na may nangyari daw sa inyo ni Iya. At sabi ng iba, ikaw daw mismo nagsabi nun. Ah, naniniwala naman ako na hindi mo kayang magsinungaling. At naniniwala ako na mabuting klaseng tao si Iya. Kaya gusto kong malaman na mula sa'yo.
Oo, sige. May nangyari sa amin. Pero hindi ko naman siya gusto eh. Hindi ako seryoso sa kanya. Alam mo may ikaw ang gusto ko, di ba?
Huh, parang proud ka pa. So, totoo nga yung sinabi ng iba na kung sino-sino yung ginagalaw mo. Sabi ni Eya, may tulo ka daw.
<laughs> Ano? Maniniwala ka sa kanya?
Siyempre, ikaw na rin mismo nagsabi na may nangyari sa inyo, di ba? Sorry, Ian. Pinapahalagahan ko yung dignidad ko. Ayoko mapunta sa fuckboy at may tulong tulad mo.
Tangina. Ito na nga ba yung sinasabi ni Ena Karen?
Naku, talaga? Ako, friend, mag-ingat ka ha. Mga teknik ng mga... Sorry, sorry, direk. <laughs> Tangina!
Baklaan mo yan!
Salamat sa pagpunta, ah. So ano, sasagutin mo na ako.
Ha? Ang bilis naman. Bakit mo nat- natanong yan?
Nabulol ka.
<laughs> Uy, anong meron? Ba't nakakakunot noo mo dyan?
Friend, pinagkakalat ni Ian na may nangyari daw sa inyo. Sorry, direk. Sorry, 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 sorry. Ah! Ayan, may pinagkakalat na.
Eh, pwedeng ano?
Pinag-uusapan dito sa G C naming mga diwata. Mm, alam ko namang hindi ka ganun eh. Kaya kinukumbinsi ko las... Ah! Sorry, sorry. Bakit? Kaya kinukumb... Eh, kinukumbinsi. Kinukumbinsi. Sorry, sorry, direk.
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought-provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Bye! Bawat sandali, kapanapanabik sa Tbon Manila, buhay ay maghubo.
Hi fam! This is Ian Pecho. Gusto nyo ba ng kape? Tara na sa Coffee Buddy, your daily buddy. Kapag kailangan nyo ng cellphone, gadget, and accessories, bili na sa Cellboy dahil ang bawat benta ay tulong sa iba. Kindly follow us on our social media accounts such as our Facebook page and TikTok account, Tbon Manila, and also subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila. Sa Tbon Manila, ang saya ay walang katulad.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya.
Hey!
Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.